Kinondena ng I B P Cotabato Chapter ang pamamaril sa C P A lawyer na si Junisa Kimamao at sa kasintahan nito na si Attorney Ibrahim Pendatu. Nasawi si Kimamao sa pamamaril habang sugatan si Attorney Pendatu. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Hindi lubos maisip ng mga kinatawan ng I B P Cotabato Chapter ang nangyaring pamamaril ngayong banal na buwan ng Ramadan sa C P A lawyer na si Junisa Kimamao at sa kasintahan nito na si Attorney Ibrahim Pendatu. Binaril ang mga biktima alas tres kinse ng hapon, araw ng Lunes, sa Barangay Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Nasawi sa pamamaril si Kimamao habang sugatan naman si Pendatu. Kinondena ng I B P ang karumal-dumal na insidente at nangakong makakamit ng mga biktima ang hustisya. Nanawagan rin sa otoridad ang I B P Cotabato Chapter na magsagawa ng masusing investigasyon at panagutin ang mga nasa likod ng krimen.